So hello guys, for this video tuturuan ko kayo kung paano nga ba gumawa ng YouTube intro. So guys, tong video na to guys is para to sa mga new YouTubers kagaya ko. So guys, kung gusto nyo pong malaman kung paano nga ba gumawa, panoorin nyo lang tong video ko. So ayan. So guys, punta tayo sa Google Chrome at i-search natin yung ano, hmm, watercolor background. Ayan. Hanapin natin yung ano dito guys ha, Pinterest. Kasi yung Pinterest madali lang i-download eh.
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want.
Ayan. So guys, mamili tayo dito kung anong gusto nating i-cover or i-background.
I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free.
Marami kayong pagpipilian dito.
You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the
So ayan, i-click nyo lang natin yung ano, three dots at i-download natin yung cover.
dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head. I like keep me on red.
Ayan, nag-download na siya.
Oh, everything is like a test. I better not text or I'll come off desperate.
So pagkatapos, tapos punta tayo sa YouTube. Then, i-search natin tong subscribe button green screen. Ayan. And then, i-click natin tong tatlong dot sa baba. And then, i-share. Then, copy link natin.
Never really know just what you want.
Ayan.
With you, I don't ever feel
Tapos, balik tayo sa Google Chrome.
sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings.
Yan. I-search natin tong download YouTube videos.
You know I'm addicted
Yan. Ipe-paste natin yung kinopy link natin sa YouTube.
gifted with the evil back for more, Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on
Paste. Yan.
Everything is like a test.
Pagkatapos natin i-paste, guys, i-download natin siya. Dapat yung download. Ayaw lumabas. Yun. Yung may seven twenty. Yan yung download, guys. Ayan. So, guys, nakapag-download na pala ako niyan kanina. Ayan. Hanapin natin yung PicsArt. Ayan. Kung wala kayong PicsArt, punta kayo sa Play Store at i-download nyo.
Don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing.
Ayan.
I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing.
I-click natin lang color background na color gray. Black.
Was it me? Is it me? Am I deluded?
And then, hanapin natin dito yung add photo.
I'm the one who's always sorry to conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid.
So guys, nakapaghanap na ako ng photo kanina.
When I'm alone with you I never feel lucid.
I-click lang natin yung photo.
I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you I knew this.
So guys, hindi ko alam kung bakit nag-black to.
When I'm with you I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded.
Ayan. Hindi ko na screen record yung pag-cut out ng picture ko.
Silhouettes of you are all the time.
So hanapin nyo lang yung cut out dyan.
Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm.
At yung kinut out na picture nyo is isave nyo.
I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings.
So guys, punta tayo sa KineMaster.
You don't ever wanna set me free.
Ayan. Punta tayo sa new project. Nag-a-ads na naman siya. So, ayan. Hanapin natin dito yung cover. And then, ilagay natin yung picture na napili natin. Ayan. So guys, pwede nyo siyang, kayo na yung bahala kung saan nyo siya ilagay. Pwede nyo siyang i-zoom in at i-zoom out. So, marami kayong pagpipilian dyan guys eh. Kayo na yung bahala kung anong gusto nyong eh, design o ilagay. Yan, lagyan natin ng text. Kung ano yung gusto nyong text or name, mag-type lang kayo dyan. So guys, yung nilagay ko is yung pangalan ko lang. Example lang naman to eh. Ayan. Pwede siyang i-crop. Ayan. Crop. Lagyan natin ng font. Mamili tayo ng font.
Tapos lagyan natin ng kulay. Ayan, para naman maganda. May auto animation dyan guys. Pwede nyo siyang ano, pagpilian. Marami siyang option. Ayan, try natin i-play. Yan yung lumabas. Marami siyang pagpipilian na yan. Pwede siyang gawin ganyan. Tapos, lag-, ilagay natin yung dinownload natin kanina na YouTube. Ayan. YouTube's green screen. I-crop natin siya. Hanapin nyo lang kung saan nyo gustong ilagay. Yan. I-click natin yung chroma key para mawala yung kulay na green. Yan. Chroma key yung i-click natin. Yan. And then try natin ulit i-play. So guys, medyo short siya. Pwede natin pahabain. I-click lang natin yung cover. Yan. Tapos pwede nyo siyang i-adjust. Yan. Kayo na yung bahala kung gaano kahaba yung gusto nyo. Ayan. I-play natin ulit. Yan siya. So guys, pwede nyo siyang lagyan ng music kung gusto nyo. Kasi may music naman dyan. I-click nyo lang yung audio. Yan, marami kayong pagpipilian. May ida-download naman dyan. Yan. Tapos pag may napili na kayo, i-click nyo lang yung plus sign. Mag-a-add na siya.
Try natin i-play ulit. Ayan. Simple lang yan guys. Kung gusto niyo namang medyo maganda, marami, pwede kayong ano, maglagay ng maraming ano-ano dyan, kung ano-ano dyan. Basta guys, yung tinuro ko is napakasimple lang. Tapos i-save niyo siya kung sa tingin niyo is okay na yung inedit niyo na intro.